Hello everyone! Welcome to my vlog. Ngayon ay magdadagdag ako ng chicken wings para sa pang-grill namin mamayang gabi. Mag-Korean style kami. So ito na yung ating mga ingredients. Nilagyan ko siya ng lemongrass, garlic, uh, paminta, ayan, may sugar, at saka lalagyan natin yan ng sampung pirasong kalamansi na piniga at saka kalahating cup ng toyo. Dahil konti lang yung ating lulutuin, syempre konti lang yung ating ingredients. Ayan. Haluin lang natin yan at wag na tayo maglalagay ng asin guys dahil maalat na yung ating toyo na nilagay. At ilalagay na natin yung chicken wings. Ayan. Paghalu-haluin lang natin yan, haluin natin ng mabuti at pagkatapos natin haluin ng mabuti, ilalagay lang natin yan sa ziploc bag para naman mamarinate siya ng maayos. So ayan guys, pwede itong lutuin sa air fryer at pwede rin itong lutuin sa uling. Napakadali lang nito. Ayan, at masarap talaga ito. So ayan na, tapos na nating mahalo. Ilalagay na natin yan sa ziploc bag at ilalagay natin yan sa ref. Ayan, ayan, naglagay na natin ang ziploc bag. Ilagay muna natin yan sa ref at i-marinate natin ng mga four hours. Ayan, dahil sasama natin yan sa dinner. So ito na guys, niluto ko na yung ating chicken wings. Ayan, yung pagkaluto niya, napakasarap nito at talagang malasa. So tapos nang maluto yung chicken wings, ihanda ko na yung ating table para sa Korean style na pang-ihaw-ihaw natin. So ayan, napakaganda, hindi na natin kailangan pumunta sa restaurant. Sa pwede naman natin gawin dito sa bahay. So meron tayo ditong pang ihaw na, ayan, yung pork belly na timplahan ko na yan ng asin, paminta at bawang. Ayan, at yung Korean sauce na ano, nilagyan ko ng Korean sauce yung ating beef. So ayan na, inumpisa ng lutuin para naman makakain na tayo. Ayan. So paunang luto pa lang yun para habang nagluluto ay mainit pa natin kakainin yung ating grill. So meron tayo ditong rice din at soup. Ayan, at saka fresh vegetables. Ayan. So nag-enjoy naman kami sa aming pagkain. Ayan. Kalimutan muna natin ang diet ngayon. Ayan. Thank you for watching guys. I hope you enjoy.